San Juan LGU naman humingi ng paumanhin kasunod ng mga nag-viral na video sa nakalipas na Wattah Wattah Festival. Ninong, maraming ano dyan, maraming nagagalit, lalo yung mga nambubuisit pa. Kasi may mga nambubuisit pa eh.
Oo. Eh, pero may mga sumakay pa sa mga passenger jeep at nagbuhos na.
Eh, okay lang naman yung mga, pero pag yung sigurong sinabihan tama na or ano, eh yan na, yung iba nang-aasar pa talaga eh.
Oo.
Meron pang namabaril pa sa mukha, nakita lang napikon eh. Eh, alamin natin yung kabuuang detalye mula naman syempre kay Tito J. Mark Dagala.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Kinakapatid!
Yes, mga kapatid, magandang umaga, Ninong Mike, magandang umaga. Abot-abot ang paghingi ng paumanhin ng pamahalaang lungsod ng San Juan sa mga nangyaring gulo sa nakalipas na Wattah Wattah Festival noong Lunes na nag-viral pa sa social media. Ipinakikita sa mga viral video na tulad ng pinasa ko ngayon sa inyo dyan, na animoy kawalang respeto.
Yan oh, yan oh.
Ha?
Sobra na eh.
Oo, sa kapwa-tao ng mga residente nito sa pagsasagawa ng tradisyonal na basaan na siya namang tumatak sa kanilang pagdiriwang tuwing pista ni San Juan Bautista. Sa inilabas na pahayag ng San Juan City Tourism and Cultural Office, sinabi nito na ang Basaan Festival ay isang relihiyosong aktibidad dahil ito'y bilang alay na rin sa kanilang patron si San Juan Bautista. Pero seryoso nilang tinutugunan ang lahat ng mga reklamo at patuloy na pangangalap ng ebidensya hinggil sa mga nangyaring gulo. Sinusuri na rin ang mga nakarating sa kanilang viral video sa social media para alamin kung may naging paglabag ba mga ito sa City Ordinance Number 51 Series of 2018 at iba pang umiiral na batas. Makikita kasi sa mga kumakalat na video ang walang habas na pagsaboy at pagbuhos ng tubig ng mga San Juaneño sa mga dumaraang motorista.
Ano? Ang bubuisit pa eh. Oh.
Oo. Gayun din itong sa mga pasahero nakasakay sa mga pampublikong sasakyan na hindi man naman nakikiisa sa pagdiriwang. Kasunod yan, dumepensa rin ng San Juan LGU sa obserbasyon na maraming mga truck ng bumbero ang nakakalat sa iba't ibang panig ng lungsod. Sa kabila na rin ng pahayag nito na tatlong fire truck lamang ang kanilang pinayagan para sa basaan. Giit nila, tumalima naman sila sa mga naunang pahayag na tatlong fire truck lamang ang pinayagan lumahok sa basaan convoy at sa katunayan ay naglagay din sila ng checkpoint sa mga lagusan sa lungsod para pigilan ang iba pa mga truck na makilahok. Gayunman, ang mga nakitang truck ng bumbero sa iba pang panig ng lungsod ng San Juan ay mula sa mga fire volunteer na nag-abang at nagsaboy ng tubig pagdaan ng convoy na parada. Dahil dito, tiniyak ng pamahalaang lungsod na mananagot ang mga dapat managot sa sandaling mapatunayan lumabag nga sila sa mga umiiral na panuntunan at batas upang hindi na ito maulit sa mga susunod na pagdiriwang. J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas.